So magandang araw mga idol. O update po tayo sa ating farm site ngayon mga idol. So kabilaan po yun, mga gulayan namin mga idol. So yung kabila na yan is tomato plant. Ayan mga idol. It's very uh, beautiful to growing up to my vegetable or tomato and uh, uh, sitaw farm idol. So magandang araw, good morning sa inyo lahat. Makita nyo po ang ating uh, farm ng ating uh, tomato. Ayan mga idol, oh. Ang haba ng ating mga tudling dito kasi malawak rin ito mga idol. Ayun mga idol. Shout out, shout out, shout out. Magandang umaga sa inyo. Ayun mga idol, oh. Yun, kita-kita nyo ang aming pinaghirapan dito. Kung gaano kami maghirap sa farm mga idol. So shout out dyan sa lahat na mga nood ng mga farmer. So aming tomato is bago pa ito na uh, bago pa ito nagsimula pagbunga mga idol. Uh, ito po yung farm namin ng uh, sitaw. Ayun mga idol, oh. Yun. So pupunta tayo dito. Ah, uh, uh, mag ikot-ikot po sa ating uh, farm. So ang gawin ko ngayon mga idol is magsurko ng ating uh, tomato o atong ang ating tanim na siling pansigang dahil ito ay parang marami ng damo. Dinadamo na ito mga idol. Saka uh, huwag natin pabayaan mga damo na yan mga idol. Ayun, update po tayo ngayon sa lahat ng mga pananim natin. So mayroon rin kaming upo mga idol, ampalaya. Ayun o. Yun o, ang ganda ng ating tomato. Yun mga idol. Ayan, diba? Diba? So lahat kayo dyan mga farmer, oh, magtiyaga tayo para tayo makatanim ng uh, ganito, para hindi tayo hindi na tayo bumili ng ating market. Mga small uh, farmer kung gusto dyan magtanim, shout out dyan lahat. Kahit backyard pwede niyo ito itanim mga idol, para kayo ay makapagtipid sa inyong bilihin, ay wala na kayong uh, hindi na kayo po magbibili ng vegetable or gulay sa market natin, dahil kung kayo ay maalam na sa pagtanim ng tulad nito mga idol. Yan.
Hello, hello, hello. Ayan. Ito po yung vegetable natin na sitaw. So mabilis lang to mga idol. Mabilis lang ang pera nito kapag tayo ay uh, alam natin mga procedure nito or uh, proseso. Ito po yung farm natin ng tomato mga idol. Ayun. Ayun. Yun mga idol. So magandang araw sa lahat ng mga nanonood. Thank you. Thank you, thank you.